Ayun, ang iyong idol pala ay officially ninong na. Char, sana all. Salamat nga pala sa nag-invite. Shiny Dumbos. I'm so thankful talaga, guys, dahil napili ako bilang isang ninong sa kanyang anak. At thank you, thank you dahil nabusog talaga, talaga ako sobra.
Seremonyas, Amahan. Lord, para namo, it's a very special, Amahan, tungod kay sa usa ka kalag nga among itugyan diha kanimo karong hapon. Amahan, kini mga pag-ampo, mga pagpasalamat diha lamang kanimo, Ginoo, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Shout out, bro. Guys, ay pagkatapos ng binyag, alam niyo naman. Kasama ko nga pala itong pinakagwapong kaibigan ko, oh. Heto na. Alam na this.
So yun guys,
Giyera. So yun guys, ay hindi ko na kayang magantay sa mahiwagang lamesang yan. Punong-puno ng pagkain. Dami. Tara, samahan na kami kumain.
Awas ang. Agi ko ba, agi ko ba.
Parang hindi ko na kaya. Ito yung kanyang pangalan. Hi, vlog. Heto nga po pala yung munting prinsesa na aking inaanak. Sobrang cute naman niya.